Paano ba nakakasurvive ang mga barko tuwing may bagyo na kayang galawin ang mismong malawak na karagatan at hagupitin ang anumang madadaanan nito? Ayon nga sa kasabihan, ligtas ang barko sa pantalan pero hindi ito ginawa para manatili lang dyan. Nakadisenyo ang barko na ligtas sa paglalayag lalo na sa karagatan, ngunit maya't maya ay nag-iiba ang lagay ng panahon, kung kaya't isang malaking hamon ito kahit sa mga pinakabago at pinakasopistikadong mga barko. Ang bagyo ay isa sa pinakamalakas na puwersa na maghahamon sa iyo sa dagat. May dala itong malakas na hangin na siya namang nagpapalaki ng mga alon at syempre malakas na buhos ng ulan. Kaya't parang bangungot ito sa isang seaman. Pero ang tanong, paano ba naghahanda at nakakasurvive ang mga barko sa mga panganib at hagupit ng bagyo? May mga espesipikong gamit ang isang seaman para malaman ang ulat ng panahon at makakuha ng pinakahuling impormasyon tungkol sa bagyo. Mga halimbawa nito ay Navtex, weather fax, weather forecast websites, at mga satellite system-based equipment. Maraming barko na rin ang may mga computer na tumutulong sa pagplano ng ligtas na ruta base na rin sa pinakahuling ulat ng panahon. Pwede ring mag-drifting o magpalutang-lutang ang barko sa dagat na malayo sa ruta na dadaanan ng bagyo. Meron ding mga nakalaang pantalan na pwedeng puntahan ng barko para maiwasan ang bagyo. Pwede ring maglaglag ng angkla ang barko kapag nasa medyo mababaw na parte ng dagat. Sinisikyo rin ang kadena nito para maiwasan ang pagkaputol ng kadena mula sa malakas na puwersa ng alon at hangin. Minsan, hindi talaga maiiwasan ang bagyo, kaya mas mainam na may sapat na layo mula sa lupa o sa mga bahura upang ligtas ang pagmanyobrada ng barko. Mainam rin na i-maintain ang forward momentum o ikontra ang proa laban sa alon para makontrol ng maayos ang paggalaw, mabawasan ang labis na paggulong ng barko at maiwasan ang panganib sa paglubog. Tingnan mo nga ang isang surfer na sadyang umaayon sa paggalaw ng alon. Ganyan din halos ang prinsipyo ng pagtakbo at paglutang ng barko sa mga malalaking alon. Ang mga modernong barko ay ginawa para magtagal at makasurvive sa anumang lagay ng panahon. Naka-reinforce o matibay ang bakal na gamit sa paggawa ng mga parte nito. Ang mga compartment nito ay nakadisenyo na maiwasan ang pagbaha kapag nagtamo ito ng pinsala. Mahalagang maintindihan rin na kahit ang pinakamagandang gawa na barko ay nangangailangan pa rin ng mahusay na tripulante para makapaglayag ng maayos kahit may bagyo. Alam ng mga tripulante ang sistema na mayroon ng barko at kaya nilang bumuo ng angkop na desisyon kung may sakuna. Alam din nila kung paano magkaisa para malampasan ang mga balakid.
Maganda ring malaman na mas ligtas ang barko na may karga kaysa sa basyo o walang karga. Ang siyang bigat ng kargada ang kumukontra sa puwersa ng alon at hangin kaya hindi masyadong matindi ang paggulong ng barko sa kondisyong ito. Pero may mga kaso pa rin na ang kargada gaya ng mga container ay nahulog sa dagat, kaya mabuting siguraduhin talaga na nakasecure ng maayos ang buong barko, lalo na ang mga kargada at mismo mga bodega pagkaalis sa pantalan at bago maglayag sa karagatan. Ikaw, nakaranas o hinagupit ka na ba ng bagyo sa gitna ng dagat? I-share mo naman sa amin ang iyong karanasan dyan sa comment section. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Marine Insight Philippines at pindutin ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga bagong videos. Maraming salamat sa panonood.